Po siya. Umiiyak siya oh. Umiiyak. Ito po hanggang po doon sa pinakadulo po doon. Ayan po. Ito po yung mga kamanggahan po namin dito. Ayan. Tanim po to ng kuya ko. Kasi nung bata pa po kasi ako, hindi pa po pwedeng magtanim. Pero ang time na maliit pa to ay kasama po ako nagdidilig po dito. Dinidiligan po namin to. Nilalagay po sa dalawang malaking drum. At ano, ang tawag po dito? Nilalagay namin sa kuliglig na may trailer. Ito po siya oh. Isang ano po, isang linya po ay 4 na piraso po. Pag ganyan po. Tapos hanggang doon sa dulo po. At titignan po natin yung kalabaw kung nandun pa. Yung kalabaw ko kung ano na yung itsura niya ngayon. Hindi siya makakar. Dati po ay nilalakad-lakad lang po namin ito, pero ngayon ay wala na akong nakikitang naglalakad. Lahat na po ata nakamotor na. Ito po ay ano na po ngayon ay makulimlim na po at tag-ulan na po dito. Kaya pag nakikita nyo po yan po ay may ano na po siya, na ang tawag po dyan, natura-tura na. Sa Ilocano, tura-tura po ang tawag dyan sa amin, eh, yung na ano na po yung lupa. Mga kambing din pala dito. Amo din ba, amo ganti ba ito yun na. Ayan. At wala pong ano, wala pong tao doon sa bahay ni Kuya at punta pa tayo doon sa bundok. Doon po kasi ano, <laughs> doon pa ata yung, doon po yung, oh. <laughs> Away arawi daw. <laughs> Doon po yung pinapastolan ni Kuya at siya po yung nagpapastol po ng kalabaw ko. Yun po ay regalo po dati sa akin ni tatay. Ayan po, hanapin po natin dito. Pangit po yung daan dito. Dati ayos po dati ito kasi mga ano na po eh. Marami na pong mga poultry po dito kaya yung mga malalaking truck pag nag-harvest po sila ay nasisira po yung daan.
Ayan po, at malapit na po tayo. Ito po nagpapaskil si Kuya eh. Ayan po. Saan kaya yun? Dito ba, Jay? Ayan po, titignan po natin dito. Hindi po natin alam kung saan banda yung kalabaw. Saan ba doon? Maganda na po dito. May mga bakod-bakod na po, nabili na po to. Ang nakabili po ata to yung ano, Taiwanese po ata nakabili dyan. Tapos ginawa pong poultry ng babuyan po dyan sa loob. At sa katabi niyo po ay poultry po ng manukan. Kaya pag ano, marami na pong mga langaw-langaw po dito. Ayan, di po natin alam kung saan banda dito. Tignan po natin dito kung dito yon. Mapugsa tantok iti kadinan. Na? Nakaharang sa dyan? Nakaharang ba? Kaya nata? 155. Ayan po, at pasukin po natin yung liblib na lugar. Oo.
Na? Ha, kaya na ata, nagkata. Awan, sarado. Ayan, hello mga kalakay, ay nakarating na po tayo dito sa pinapastulan po ni Kuya. Ito, ayan po yung tricycle po namin at buti nakyat na po ang taas para siyang little <laughs> Baguio na. Ito po yung daanan po dito. Tignan po natin yung kalabaw. Yung kalabaw po ay yun po yung regalo sa akin ni tatay nung graduate pa ako ng high school. Kapapanganak po lang yun. Siguro na ano na yun, 2010 ako nag ano, so 15 years na rin po siya. 15, 14 years or mga 15 years na siguro din yung kalabaw na yun. At si kuya po ang nag-aalaga. Simula po nung nag-Taiwan ako, ako po yung nag-aalaga dun. At saka nung nag-Taiwan na po ako ay siya na po yung nag-alaga. Ginagamit niya rin po yun, malaking tulong po yun eh. Ginagamit niya sa pangbuhat ng palay. May tinatawag po nilang karyada sa Ilocano. May ano po siya, may kariton na hinihila. Tapos ang bigayan po dun ay yung isang sako, depende po sa kalayo po nung buhatan po nila ng kalabaw. Sa malapit lang pa ata sa ata, 10 ata dati nung ano, nandito pa ako, di ko lang alam kasi matagal na ang panahon eh. Nasa 6 years na siguro. 20 na oh. Hanapin po natin dito. Di po natin alam. Itong pinapastulan po ni Kuya ay hindi po amin to. Kumbaga yung kaibigan niya lang. Kakilala niya. Dito po siya nagpapastol ng alaga niya, mga baka, mga kalabaw. Yan, hanapin po natin dito kung saan banda. Baka sabi niya ni Kuya ay ano eh, katulog, nakahiga daw siya <laughs> ngayon. Ayan, saan kaya yon? Nakita mo?
Hindi siguro.
Higa eh.
Hindi pa raw.
Mabilis lang yun makita kasi puti, puti yung ano niya.
Bawasan.
Baka naman yun. Ito may bahay pala dito. Buti walang aso. May mga manok din siya. Tanungin natin kung may tao dito.
Ito may naninirahan pala dito. Parang nagpapastol na rin ako dati dito ah. May mga manok din po siya dito ng alaga. Yung kaibigan ni kuya dito. Yung nagbabantay. Kaya nakakapagpastol po siya dito ng baka. Saan kaya yun? Tawagan natin ulit si kuya. Nakita na po natin yung kalabaw. Nandun po siya. Ayan po. Lapitan po natin. Talagang tignan niyo po dito. Ano po to? Tanggal po ang tawag dito. Fish pond po to na wala ng tubig. Talagang yung panahon ay sobrang init na. Kaya na, yung ano, yung tubig po dito ay wala ng laman. Ay tubig yung ano pala tawag dito. Yung fish pond po ay wala ng tubig. Nya pagpapainuman, may ginawa po sila dito ng ano, pinagkukunan natin ng tubig. Yan no. May ano pa, may palaka. Malalim yan. Kunin natin yung palaka. Yan. Tingnan natin. Yan no, palaka oh. Wala. Na. Baka may mayabot ka ta, paralan. <laughs> Ayan no. May palaka po siya sa loob. Tignan niyo po nyo. Ayan no. Hulog na. Hindi namin kinuha. Kawawa naman. Mapaparami pa yan. At saka pag umulan po yan ay ano, dadami po yung tubig. Makakalabas din po yun. Ayan po ah. Tignan po natin to. Anong gumagalaw? Na? <laughs> Daulag. Ayan. Dito po tayo sa ano, sa kabundukan. Grabe po. Yun pa lang yung inano natin, hinihingal na po ako. Ito, nandito po tayo ngayon. Dito na po sa taas. Ito po yung ano, binili po ni Kuya. May binili po siyang maliit na kalabaw. Yan no. Tapos, ito po yung ano, yung kalabaw ko. Malaki na siya. Puti po to. Kakaibang kalabaw. Para siyang baboy. Ayan no. Ayan po yung kalabaw po natin. Ayan. Patayin nga natin.
Babainitan.
Ayan oh. Di po ako marunong sumakay nito. Ayan, ang laki na. Ang laki ng sungay. Huwag mong lapitan. <laughs> Nakakatakot po yung sungay niya oh. Ang talim. Pag ano, pag ibang tao po to ay nag-ano, talagang binaang tawag po to. Ayaw niya, yung gusto na lang po niya yung gusto na lang po niya yung ano, yung nag-alaga sa kanya. Yan po lang, ay ito yung kalabaw ko. Ano, 6 years po na hindi po natin nakita. Baka di na po tayo kilala nito. Oh, tignan mo ah. Galit. <laughs> Galit. Ayan, nagagalit. <laughs> Ayaw na sa atin. 6 years na po. Ito po kasi nung bata sa akin to, siya po yung lumalapit sa akin. Nung ano pa, ako yung nag-alaga. Parang ano-ano po eh, pag nakikita niya po akong dumarating nas, at magpapainom ng kalabaw, o magpapastol, ay lumalapit na po to dati. Ngayon ay 6 years na po matagal, baka di na po tayo kilala nito. Ayan po, at may kasama po siyang maliit. Ayun no. Nagulat po <laughs> yung pamangkin ko. Ito po yung sinasabi kong ano, di natin alam kung makikita po natin dito. Amasigan! Kamatan na kata. Ito po yung <laughs> ito po yung ano, nagtatatawa ako sa pamangkin ko, nagulat po siya. <laughs> Ito po yung ano, yung anuhan ng poultry po ng baboy, yan po. Kaya pag nakikita niyo po yan, poultry po ng baboy. Ang ano po dyan ay ano po, 400 daw na baboy. 400 na pirasong baboy po yung pwede nilang i-ano dyan sa loob ng poultry na yan. Yan po, malawak pa po dito. Yan, di po natin alam kung saan banda. Saan banda yung paliguan ng kalabaw. Ito yung style nyo. Oh. Di ko na alam kung kilala po tayo nito. Ito, nahawakan po natin. Ito po yung hinawakan po natin para hindi po siya ano. Baka mang ano po siya. Umiiyak siya oh. Umiiyak.
Ayan po at nabisita na po natin yung ano, yung ating kalabaw at umiiyak po siya. Naluluha yung mata niya. Ayan po, pag napapansin po yung mata niya po, nilapitan ko kanina ay umiiyak po. <laughs> Umihina. Tapos yun po yung kalabaw ng kapatid ko, binili niya. Papalaki niya po at pag ano niya, ang tawag po dito, yung pagbubuhatin niya rin po to ng ano, palay. <laughs> Dalawa na sila. Ayan po mga kalakay, ay may nakita po tayong ano, yung bata po natin, nung bata po tayo ay ano, kinakain po natin to. Ito po ang tawag nila. Ang tawag po sa Ilocano po ay RRC po. Ayan o, yung black po ay pwede na pong ano, kunin. Tapos ito po ay kinakain namin dati. Ayan po. Tamis po siya. Dati po nung bata kami, ito lang po yung kinukuha namin dito sa bundok. Tapos inilalagay lang namin dun sa ano, sa star margarine po yung <laughs> lalagyan ng star margarine o di kaya yung mga baobaunan. Ito nung bata kami dati ito. Ganito po siya. Di ko po alam ang Tagalog nito, basta ang Ilocano po lang ang tawag po namin dito ay RRC po yan, no. Sarap po siya. Lasa siya. Yan po. Tama na. Wala na.
Okay. Mahirap.
Ignorante po yung ano, <laughs> ignorante po yung pamangkin ko kasi yung mga kabataan po nila ay ano na. Di po nila alam to. Kasi ano lang sila ngayon, puro cellphone sa bahay. Ayun, no. <laughs> Tatawa pa ako ng mga ano, kabataan po ngayon. Yung mga ano, mga wild na kinakain po. Ay di po nila alam kainin. Kuha ka na. Try mo.
Ito mo ngamin.
Kuha tayo. Mahal tayo. Ta. Kaya mga kaya datoy.
Gadukat mo.
Ayan po at pauwi na po tayo. Ito po yung dinadaanan po natin. Ayan o. Dito rin po sila nagpapastol ng mga baka nila. At saka may mga tanim po sila dito ng mga ano, oh, mga sili. Ayan no, may mga sili po dito. Ayan, may mga kamote rin po pala dito oh. Talong. Po yung mga kamote. Masipag po dito yung nagbabantay. Kaso lang po yung ano nila dito, may mga talong po sila dito. Yan oh, yung talong na violet, yung mahaba po siguro yan. Tapos ito po yung mga talong po nila, nasisira na oh. Nagyayelo-yelo na. Di po, wala pong kumukuha.
Yan oh. Di ka po dito magugutom. Basta may mga tanim ka po dito. Yan, may mga papaya din po sila dito. Maliliit lang po yung papaya. Hindi pa po lampas tao. Yan po, di ko po alam kung saan banda po pinapastol yung mga baka ni Kuya. Yan po yung mga baka po ni Kuya. Isa kong kuya po. Yan o, nandun may mga anak, may mga anak. Yan po yung poultry ng babuyan. At kami pa uuwi na. Ito po, kumuha po tayo ng ano, RR po. Magugustuhan po ng mga bata to. Kasi nagtry po yung pamangkin ko, sabi niya na ignorante po siya. Nung tinikman niya, matamis-tamis <laughs> daw. Matamis-tamis po daw. Masarap naman po to eh. Buti pa po dito ay maganda po dito, tahimik po. At paggising mo ay tilaok po ng manok ang maririnig po dito. Ayan o, may solar na rin po siya. Pero di po sila ano, di po sila laging nandito. Siguro pag ano lang po to. Pag Hijay. At pupunta po tayo ngayon sa Kamanggahan po. Yun po yun, ayun. Yun po yung ano namin, mga mangga po. At ito po ay ang tawag po dito. Ito po ay pag-aari po ng mga kamag-anak po ng pinsan. Ito po ay mangga rin po nila, pero dun po sa loob niyan, ano na yung mangga po namin. Ano po yan, yung lupang po yun ay binili po ng ate ko dati nung nasa abroad pa. Tapos, ang tawag po dito, bumili po siya ng mga ano, puno ng mangga, di ko alam kung magkano sa isang piraso. Tapos si kuya, itinanim naman po yung mangga, kaya malalaki na po yung mangga na pwede na pong harbisan, pwede na pong mamunga. Kaso lang po ay di po ata na-sprayan. Tignan po natin sa loob. Tignan natin. Po may mga kawayan po dati dito. Marami pong mga kawayan po dito. Dati nung ano pa ako dito ay ano, yung mga sibol po ng kawayan, yung labong. Ay pagdating po niyo dito ay ano na, ubos na. Mga ganyan, no, may mga kumukuha po dito. Yung mga labong, may nagpuputulan po doon, no. Pre po yung mga kumukuha po dito, hindi na po pinapaalam. Siguro kailangan po nila. Ito yung mga kamanggaan po dito. Sobrang ano na pala, kailangan na palang i-grass. Grass cutting ba ang tawag doon? Ito po hanggang po doon sa pinakadulo po doon.
Ayan po. Ito po yung mga kamanggahan po namin dito. Ayan. Tanim po to ng kuya ko. Kasi nung bata pa po kasi ako, hindi pa ako pwedeng magtanim. Pero ang time na maliit pa to ay kasama po ako nagdidilig po dito. Dinidiligan po namin to. Nilalagay po sa dalawang malaking drum. At ano, ang tawag po dito? Nilalagay namin sa kuliglig na may trailer. Ito po siya oh. Isang ano po, isang linya po ay 4 na piraso po. Pag ganyan po. Tapos hanggang doon sa dulo po, di na po tayo pupunta doon kasi ano na po, padilim na po. Biglaan lang po itong pagpasyal po natin dito. Ayun, tapos yung sa gilid-gilid po ay may mga gmelina po. Ayan po ay ayan po tanim po ni Kuya ay pwede po gamitin pang bahay o pang door. Kaya di po problema yung mga kahoy. At dito rin po kami dati nangangahoy. Yung mga gmelina po, yung mga ano yan, yung maliliit po ay pinuputol po namin. Tapos yun po yung pinanggagatong po namin dati. Yan po. May mga ganito na rin po no. Mga maliliit. Pero puputulin po to. Ang inaano lang po doon sa gilid-gilid. Ayan po. Para di po mano yung mga mangga. Malalaki na pala to. Malalaki na yung mga puno ng mangga oh. Dati yung time na to ay nung ano, pumunta pa ako dito, talagang may space pa dito. Pero ngayon ay punong-puno na, may wala nang pong space. At yung mga ibang puno po ay nagpapalit pala ng dahon. Kaya hindi po pala na-sprayan, hindi pwedeng pa-sprayan. Kaya hindi po siya mamumunga. Ayan po. Ayan, at uwi na po tayo hanggang po dun sa pinakadulo po dun. Di na po natin mapupuntahan. Tapos yung sa kabilaan po ay ano, yan po yung sa pinsan po namin yan. Tapos dito po ay sa farm po, kabakahan po yan. Dati po ay pagmamayari po ng uncle namin, kaya bininta po so doon sa ano, sa kabakahan. Pero to dati po ay binibili po ng ano, may baka. Kaso lang hindi po namin pinagbili. Kasi ito po ay ano po, at ito po ay ano po ng magulang po namin. Ayan po eh. Uwi na po tayo. Sumaglit lang po tayo dito. At binisita lang po natin, baka sunod ay di na po natin mabibisita kasi malapit na po tayo umuwi. Ayan no.
Ang grabe po, malalaki na pala. Malalaki na pala yung mga puno ng mangga oh. Yan, hanggang po sa dulo yun. Kaso lang, hindi na po natin maikot. Di po tayo nakabuta, nakatsinilas lang po tayo. Ito yan po yung ano, yung mga pangkahoy. Pwede siyang gawing pang bubong sa bahay o di kaya pang ano sa, ang tawag dito, pwede rin sa pang katre, pang sa kama, sa upuan, lahat pwede. Ayan po, may mga kawayan po kami doon. Hanggang doon po sa dulo doon. Ito na lang po yung natitirang mga kawayan. Ayan po, at babalik na po tayo. Sumaglit lang po tayo. Ito po yung style nyo. Yan o, malinis na po siya. May nagtanggalan na po ng kawayan. Sa Taiwan po, binibili po yung labong. Samantala po dito, ayan o, pagtagulan na, marami pong mahanap po dito. May mga ampalaya, dahon ng ampalaya. At saka, yan, mga labong. Yung mga ano, yung mga mushroom po na nahahanap po dyan sa gubat-gubat. Doon po sa ano, sa loob, pinakaloob po. Ayan po, ay pauwi na po tayo ulit. Pauwi na po tayo. Ito po. Dati po ay ano po dito, may daanan po dati, kaso lang wala na ngayon. Parang yung pinsan po namin ay may bahay na po doon. Pero sa kanila po to. Kaya parang kumbaga nasa loob po yung sa amin. Nasa loob po yung aming mga manggahan. Yun po ay tanim po ng mga kapatid ko, kuya ko. Kasi that time na hindi po tayo makatanim-tanim pa, mga bata pa po tayo noon eh. Ako po kasi yung pinakabunso sa amin. Eh, yung kapatid ko ay siya po yung panganay. Kaya siya po yung nagtanim po dyan. At yung isa kong kapatid dating abroad po, ay siya binili niya po yung lupa. Tapos bumili po siya ng mga puno ng mangga. Baka mura po, hindi ko alam kung mura pa ba dati. O mahal na po yung puno ng mangga dati, isang puno ng mangga. Ayan po.